Isang pinagpalang araw ng linggo sa inyong lahat, mga kapatid. Ako po si Ruel Morales dito sa Landas ng Pag-asa, kasama po ninyo na magninilay sa Ebanghelyo natin para sa araw na ito. Busy ka ba? Madalas pong naitatanong yan, no, kung tayo'y abala. At siguro po sa bagong taong ito, marahil ay ilan sa atin o marami sa atin, kahit pangalawang buwan pa lamang ng taon, abala na. Marami ng trabaho, marami ng bagay ang gumugugol ng oras at panahon para sa kanila. Kaya ang sagot, oo, busy ako. Loaded, wika nga, stress pa nga. Di po ba? Ang atin pong ebanghelyo sa unang kabanata ng Marcos ay ito ang sinasabi at ito ang kalagayan ng ating Panginoon. Galing sila sa sinagoga, siguro ay doon nagturo sila at dumalaw sila sa bahay ni Simon at ni Andres. Doon nagsimula ang araw ng Panginoon, kung saan siya ay nagpagaling ng may sakit na biyenan ni Simon Pedro. At paglubog ng araw, pagsapit ng dapit hapon, aba ay nagsimula ng dumating ang mga tao at nag-ipon sa harap ng bahay ni Simon at saka ni Andres. Bakit? Upang magpagamot at upang makita ang mga milagrong gagawin ng Panginoon. Kaya naman, marami siyang pinagaling at marami siyang pinagaling na sinapian ng mga demonyo, sabi ng Ebanghelyo. Sabi niyang ganon, halos lahat ng mga taga roon sa bayan na yon ay nagkatipon sa harap ng bahay ni Simon at ni Pedro. At pinagaling ni Jesus ang maraming may sakit, anuman ang kanilang karamdaman. At pinalayas din niya ang mga demonyo sa mga sinasapian nito. Aba, napakaabala ng Panginoon at ng kanyang mga apostoles noon. Kaya naman siguro, maiisip natin, baka natapos sila doon hating gabi na. Baka nga hindi na sila halos nakakain. At sa pangalawang bahagi ng Ebanghelyo ay may magandang ginawa ang Panginoon sapagkat sa kabila ng kanyang pagod at sa kabila ng napakarami niyang ginawa ng nakaraang araw, pagdating ng madaling araw ng sumunod na panahon, gumising si Kristo at nagpunta sa isang lugar na walang masyadong maraming tao. Ano ang kanyang ginawa?
Siya ay nagdasal. Nanalangin siya. Kaya naman hinanap siya ni Simon Pedro para sabihin sa kanya, "Oh Panginoon, hindi pa tayo tapos. Marami pa rin mga gustong magpagaling sa iyo. Hinahanap ka ng mga tao." Di ba? Sabi ng Panginoon, teka lang, teka lang. Okay na tayo dito. Marami na tayong ginawa. Punta naman tayo sa kabilang bayan para dahil marami pa rin ang nangangailangan sa akin doon. Tila walang pahinga, tila walang katapusan ang gawain ng Panginoon na gumawa ng milagro, magpagaling ng may sakit, at maliban pa dyan ang pagtuturo ng magandang balita sa mga tao. Busy ka ba? Busy si Kristo, di ba? Pero ang napakagandang halimbawa binigay niya, sa kabila noon, sinisimulan niya ang bawat araw sa panalangin. Sa taong ito, mga kapatid, sigurado naman na marami pa tayong gagawin. Maraming oras ang ating gugugulin sa ating trabaho, sa ating negosyo, sa serbisyo sa simbahan, sa serbisyo sa pamilya, at sa marami pang bagay. Sigurado ako, abala ka. Pero ang halimbawa ni Kristo ang ating tularan. Sinisimulan niya ang bawat araw sa pamamagitan ng pananalangin sa Ama. Diyos siya, subalit ang kanyang pagiging tao ay patuloy na napapagod at napapagal dahil sa dami ng gawain. Subalit naniniwala ako na kaya niya sinisimulan, madaling araw pa lang, sinisimulan na niya ang araw niya na pananalangin upang humingi sa Ama ng lakas at ng kakayahan. Ikaw, sino, saan at kanino nagsisimula ang iyong kakayahan at lakas? Sa'yo ba? Siguro kung ikaw lang, mauubos ang lakas mo sa katawan. Siguro ito ang hinihingi ng Panginoon sa bagong taong ito. Lumapit kayo sa akin, kayong mga napapagal, sapagkat siya ang ating kapahingahan. Mga kapatid, ipangako natin sa taong ito na sa kabila ng marami nating gawain, ang pananalangin sa simula ng ating araw ay lagi nating gagawin. Sa pamamagitan nun, tayo ay mas magiging mabunga at ang ating gawain ay magiging epektibo at makakapagbigay ng papuri sa Panginoon at makakapagbigay ng lubos na paglilingkod sa ating kapwa. Isang manigong bagong taon pa rin po sa inyong lahat at sana po ay pagpalain ng lahat ng ating mga gawain sa ating buhay. Muli po, Ruel Morales dito sa Landas ng Pag-asa.